Lagi bang tumataas ang iyong high blood or high blood pressure? Ngayon, tatalakayin natin ang mga green foods na maybe makakatulong sa inyo. Ako nga pala si Christina, isa akong nurse. Interesting ang topic natin ngayon. Kaya please like, comment, at mag-subscribe sa ating channel. Tara na, umpisa na natin.
Tara na, simulan na natin! Ang high blood pressure o hypertension ay isang kondisyon kung saan mataas ang presyon ng dugo sa mga arteries ng katawan. Ito'y kadalasang tinatawag na silent killer dahil maaaring wala itong masyadong sintomas sa simula. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng panganib sa kalusugan tulad ng pagsira ng mga blood vessels, puso at iba pang organs. Ang blood pressure ay inuukit sa dalawang numerical values, ang systolic pressure o ang presyon kapag ang puso ay nagpapalabas ng dugo at ang diastolic pressure, ang presyon kapag ang puso ay pahinga. Ang normal na blood pressure karaniwang itinuturing na one hundred twenty over eighty millimeters H G. Ang mataas na blood pressure ay kadalasang tinutukoy kapag ang mga numerong ito'y mas mataas kaysa sa normal na antas. Ang mataas na presyon ng dugo o hypertension ay maaaring magdulot ng iba't ibang komplikasyon sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga posibleng epekto nito. Ang hypertension ay isa sa pangunahing sanhi ng cardiovascular diseases tulad ng heart attack, heart failure at stroke. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring magdulot ng pagsira sa mga blood vessels at puso. Ang mataas na presyon ay maaaring makasira sa mga blood vessels sa mga bato na maaaring humantong sa kidney damage o chronic kidney disease. Maaaring makaapekto ang hypertension sa mata. Maaaring magdulot ng hypertensive retinopathy o damage sa retinal blood vessels na maaaring magresulta sa pagkawala ng paningin. Ang mataas na presyon ay maaaring magdulot ng weakening ng mga blood vessels na maaaring maging sanhi ng aneurysm o pagtaas ng presyon sa pader ng mga blood vessels. May kaugnayan din ang hypertension sa cognitive decline at dementia, partikular na sa mas matandang edad. Ang mataas na presyon ay maaaring magdulot ng pagsira sa mga blood vessels sa ibang bahagi ng katawan tulad ng mga artery sa mga paa at mga maaaring magresulta sa peripheral artery disease. Ang pangangalaga sa mataas na presyon ng dugo ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon na ito. Ito'y maaaring isakatuparan sa pamamagitan ng tamang diet, regular na ehersisyo, pag-iwas sa masamang gawi sa buhay at sa ilalim ng patnubay ng isang doktor. Ang green foods ay kilala sa kanilang mataas na nilalaman ng mga bitamina, mineral at antioxidants na maaaring makatulong sa pagmamantina ng mabuting kalusugan, kabilang ng pagkontrol ng mataas na presyon ng dugo o high blood pressure.
Ang mga green foods tulad ng mga gulay, prutas at iba pang halamang ugat ay may mga potensyal na benepisyo para sa cardiovascular health. Ito ang mga green foods na makakatulong sa high blood pressure. Una, spinach. Ang spinach ay mayaman sa potassium, isang mineral na kilala sa pagtulong sa pagkontrol ng presyon ng dugo. Ang pagkakaroon ng sapat na potassium sa iyong katawan ay maaaring makatulong sa pagbalanse ng epekto ng sodium na maaaring mag-ambag sa pagtaas ng presyon ng dugo. Ang magnesium ay isa sa mga mineral na kritikal sa pangangalaga ng normal na presyon ng dugo. Ang spinach ay naglalaman ng magnesium na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa cardiovascular health. Ang mga antioxidants sa spinach tulad ng beta-carotene, lutein at quercetin ay maaaring makatulong sa pagprotekta laban sa oxidative stress sa katawan. Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng mga issue sa cardiovascular system at ang pag-inom ng antioxidants mula sa mga pagkain tulad ng spinach ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng kalusugan ng puso. Ang mataas na laman ng dietary fiber sa spinach ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang at blood sugar levels na may kaugnayan sa pangangalaga ng normal na presyon ng dugo. Pangalawa, kale. Tulad ng spinach, ang kale ay mayaman sa potassium. Ang potassium ay isang mineral na maaaring makatulong sa pagkontrol ng balanse ng tubig sa katawan at mabawasan ang epekto ng sodium na maaaring magdulot ng pagtaas ng presyon ng dugo. Ang kale ay mataas sa dietary fiber na maaaring magkaroon ng positibong epekto sa cardiovascular health. Ang pagkakaroon ng sapat na dietary fiber sa iyong dieta ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang, blood sugar levels at kolesterol na may kaugnayan sa presyon ng dugo. Ang kale ay mayaman sa mga antioxidants tulad ng beta-carotene, vitamin C at quercetin at vitamin K. Pangatlo, broccoli, naglalaman ng sulforaphane na may potensyal na mabawasan ang blood pressure. Ang broccoli ay naglalaman ng potassium, isang mineral na makakatulong sa pagkontrol ng balanse ng tubig sa katawan at magbawas ng epekto ng sodium na maaaring magdulot ng pagtaas ng presyon ng dugo. Ang magnesium ay isa pang mineral na mahalaga sa pangangalaga ng normal na presyon ng dugo. Ang broccoli ay mayaman sa magnesium at ito'y maaaring magkaroon ng positibong epekto sa cardiovascular health. Ang mataas na laman ng dietary fiber sa broccoli ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang at pagbawas ng cholesterol levels. Ang mga ito'y may aspeto na konektado sa pangangalaga ng normal na presyon ng dugo. Pang-apat, avocado. Ang potassium ay isang mineral na mahalaga sa pagkontrol ng presyon ng dugo.
Ang avocado ay may mataas na laman ng potassium na maaaring makatulong sa pagbalanse ng epekto ng sodium sa katawan at sa gayon ay mapanatili ang normal na presyon ng dugo. Ang mga monounsaturated fats sa avocado ay nagbibigay ng maraming benepisyo para sa cardiovascular health. Ang mataas na laman ng dietary fiber sa avocado ay maaaring makatulong sa pagkontrol ng timbang at pagpapababa ng kolesterol na parehong may kaugnayan sa pangangalaga ng normal na presyon ng dugo. Ang mga antioxidant sa avocado tulad ng vitamin E at lutein ay maaaring magkaroon ng protektibong epekto sa cardiovascular system. Panglima, cucumber. Nagbibigay ng hydration at mayaman sa potassium, calcium at magnesium. Pang-anim, celery. Naglalaman ng phthalides, isang sangkap na maaaring makatulong sa pag-relax sa mga blood vessels. Pito, green beans. Mataas sa fiber, potassium at mga bitamina na makakatulong sa cardiovascular health. Walo, lettuce o romaine. Mayaman sa potassium at mababa sa calories. Siyam, Swiss chard. Naglalaman ng potassium, magnesium at anti-inflammatory compounds. Sampo, asparagus. Mataas sa potassium at may anti-inflammatory properties. Tandaan na ang tamang pagkain ay dapat isama sa malusog na lifestyle at dapat itong ayon sa iyong pangkalatang kalusugan. Always consult with a healthcare professional bago gawin ang malalaking pagbabago sa iyong dieta. Ngayon na alam mo kung paano maaari kang makinabang sa mga green foods para sa pagkontrol ng high blood pressure, huwag kalimutang isubscribe sa aming channel para sa iba pang mga health tips at updates. Kung mayroon kang mga katanungan o kahilingan para sa susunod na video, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Salamat sa panonood at ingatan yung kalusugan. Ang mga lifestyle changes kasama ang mga pagbabago sa diet, regular na ehersisyo at pag-iwas sa sobrang asin ay ilan sa mga hakbang na maaaring makatulong sa pagkontrol ng high blood pressure. Ngunit importante pa rin na mag-consult sa doktor para sa tamang diagnosis at plano sa pangangalaga.